Isaias, Kabanatang 49. Kayo'y magsipakinig sa akin, o mga pulo, at inyong pakinggan, ninyo mga bayan sa malayo. Tinawag ako ng Panginoon mula sa bahay bata. Mula sa bahay bata ng aking ina ay binanggit niya ang aking pangalan, at kanyang ginawa ang aking bibig na parang matalas na tabak. Sa lilim ng kanyang kamay ay ikinubli niya ako, at ginawa niya akong makinang na pana. Sa kaniyang lalagyan ng pana ay itinago niya ako. At sinabi niya sa akin, Ikaw ay aking lingkod, Israel na siyang aking ikaluluwalhati. Ngunit aking sinabi, ako'y gumawang walang kabuluhan, aking ginugol ang aking lakas sa wala, at sa walang kabuluhan. Gayon may tunay na ang kahatulan sa akin ay nasa Panginoon, at ang kagantihan sa akin ay nasa aking Diyos. At ngayoy sinasabi ng Panginoon na nag-anyo sa akin mula sa bahay bata upang maging kanyang lingkod, upang dalhin uli ang Jacob sa kanya, at ang Israel ay mapisan sa kanya, sapagkat ako'y marangal sa mga mata ng Panginoon, at ang aking Diyos ay naging aking kalakasan. Oo, kanyang sinasabi, totoong magaan ang bagay na ikaw ay naging aking lingkod upang ibangon ang mga lipi ng Jacob at isauli ang iningatan ng Israel. Ikaw ay aking ibibigay na pinakailaw sa mga hintil, upang ikaw ay maging aking kaligtasan hanggang sa wakas ng lupa. Ganito ang sabi ng Panginoon, ng manunubos ng Israel, na kaniyang banal, doon sa hinahamak ng tao, doon sa kinayamutan ng bansa, sa lingkod ng mga pinuno. Ang mga hari at ang mga pangulo ay mga kakakita at magsisibangon, at sila'y magsisisamba, dahil sa Panginoon na tapat, sa banal ng Israel, na siyang pumili sa iyo. Ganito ang sabi ng Panginoon, sa kalugod-lugod sa panahon ay sinagot kita, at sa araw ng pagliligtas ay tinulungan kita, at aking iningatan ka, at ibibigay kita na pinakatipan sa bayan, upang ibangon ang lupain, upang ipamana sa kanila ang mga sirang mana, na nagsasabi sa kanilang nangabibilanggo, kayo'y magsilabas, sa kanilang nangasa kadiliman, pakita kayo, sila'y magsisikain sa mga daan, At ang lahat na luwal na kaitaasan ay magiging kanilang pastulan. Sila'y hindi mga gugutom o mga uuhaw man, at hindi man sila mga papaso ng init o ng araw man, sapagkat siyang may awa sa kanila ay papatnubay sa kanila, sa makatuwid bagay sa tabi ng mga bukal ng tubig ay papatnubayan niya sila. At aking gagawing daan ang lahat ng aking mga bundok, at ang aking mga lansangan ay patataasin. Narito, ang mga ito'y manggagaling sa malayo, at narito, ang mga ito ay mula sa hilagaan, at mula sa kalunuran, at ang mga ito ay mula sa lupain ng Sinim. Ikaw ay umawit, o langit, at magalak, o lupa, at kayo'y biglang magsiawit, o mga bundok, sapagkat inaliw ng Panginoon ang kaniyang bayan, at mahabag sa kaniyang nagdadalamhati. Ngunit sinabi ng Siyon, pinabayaan ako ni Jehova, at nilimot ako ng Panginoon. Malilimutan ba ng babae ang kaniyang batang pasusuhin, na siya'y hindi mahabag sa anak ng kaniyang bahay bata? Oo, ito'y makalilimot, ngunit hindi kita kalilimutan. Narito, aking inanyuan ka sa mga palad ng aking mga kamay. Ang iyong mga kuta ay laging nangasa harap ko. Ang iyong mga anak ay mangagmamadali. Ang mga manghahamak sa iyo at ang sumisira sa iyo ay aalis sa iyo. Imulat mo ang iyong mga mata sa palibot, at tingnan mo, lahat ng mga ito ay magpipisan at naparirito sa iyo. Buhay ako, sabi ng Panginoon, ikaw ay mabibihisan ng lahat ng mga yaon na parang pinakaganyak, at mabibigkisan ka ng mga yaon na parang isang kasintahang babae. Sapagkat tungkol sa iyong mga sira at sa iyong mga gibang dako at sa iyong lupain na nawasak, tunay na ikaw ngayon ay magiging totoong napakakipot sa mga mananahan, at sila'y nagsisisakmal sa iyo ay mga lalayo. Ang mga anak ng inyong kapanglawan ay mangagsasabi pa sa iyong mga pakinig. Ang dako ay totoong makipot sa ganang akin. Bigyan mo ako ng dako upang aking matahanan. Kung magkagayoy sasabihin mo sa iyong sarili, sinong nanganak ng mga ito sa akin? Dangang nawalan ako ng aking mga anak, at ako'y nag-iisa, tapon at lumalaboy na paroot parito. At sinong nagpapalaki ng mga ito?
Narito, ako'y naiwang mag-isa. Mga ito, saan nangandoon? Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos. Narito aking ikakaway ang aking kamay sa mga bansa, at itatayo ko ang aking watawat sa mga bayan. At sila'y kakalong ng iyong mga anak na lalaki sa kanilang sinapupunan, at ang iyong mga anak na babae ay papasanin ng kanilang mga balikat. At mga hari ang magiging iyong mga tagakandiling ama, at ang kanilang mga reyna ay iyong mga tagakandiling ina. Sila'y magsisiyukod sa iyo ng kanilang mga mukha sa lupa, at hihimuran ang alabok ng inyong mga paa. At iyong makikilala na ako ang Panginoon, at ang nangaghihintay sa akin ay hindi nangapapahiya. Makukuha baga ang huli sa makapangyarihan, o maliligtas ang mga talagang nabihag? Ngunit ganito ang sabi ng Panginoon, pati ng mga bihag na makapangyarihan ay kukunin, at ang huli ng kakilakilabot ay maliligtas, sapagkat ako'y nakikipaglaban sa kanya na nakikipaglaban sa iyo, at aking ililigtas ang iyong mga anak. At aking pakakanin silang nagsisipaghati sa iyo ng kanilang sariling laman, at sila'y mga lalango ng kanilang sariling dugo, na gaya ng matamis na alak, at makikilala ng lahat ng tao na akong Panginoon ay iyong tagapagligtas at iyong manunubos na makapangyarihan ng Jacob.